Yung mga bata po uli, nabiling kangkong ata. Otoy, bakit? Ilan? twenty. May kangkong pa ba dyan? Wala na. Parang wala na, ano?
Meron pa ho. Sige ng kangkong.
<laughs> Kalbo na dyan. Kalbo na.
Gusto po ninda ate mataba.
Naroon na mataba. Antayin mo na nga. Kukuha lang kami sa likod daw, tita, dalawa. Ikaw na lang dun, ha, ita dun.
Dito na.
Oo, oh, din. Tao, tita, dali.
Dini, dalhin mo nga.
Oo. Aso. Diyan sa gilid, makapal dyan ang kangkong. Mahilig pala kayo sa kangkong, ano, ito eh.
Opo, gusto po nung anak ni ate, ano, kangkong ho, sinigang, sinigang po.
Kangkong. Na matataba, ha? Ah, lagi nagsisinigang.
Oo.
Ayan na, may okra din dito, ah.
Okra.
<laughs>
Ah, dami.
Nariyan na ang kangkong. Ubos na yun nandun, eh. Wala akong lastik. Yan ba'y buo barya?
Buo po.
Buo. Hawakan mo rin ito, eh. Siya natin pantatali. Wala akong lastik, eh. Yan, ito mo, hindi na halata yung kangkungan.
Abay, malaki na rin ho.
<laughs> Dami, ano?
Opo. Di na halata sa pag...
Hindi na po halata yung kangkungan, no? Una, wala na yung kanyang linya. Pero puro kangkong po ito, oh. Yan. Oh. Kangkong po ito lahat. Matataba daw ba ito ang gusto?
Opo.
O sasamahan din ang mapapayat?
Gustong gusto po nila ang ano,
Matataba.
ang makatas.
Uh,
Yung po bang aso ngayon ang hinahanap niya?
hindi. Nanghahabol. Nanghahabol ito, eh.
Kulay puti ho.
Oo.
Ayun ho.
Hindi, hindi sa akin yun. Baka lang kayo habulin pagka
Parang asong gubat.
kabibili nyo lang nga, ano.
Opo. Paubos lang ho kahapon.
Utoy, hawaki, oh.
Mm. Hawakan mo. Lagi nakasinigang.
Oo.
Ano nilalahok?
Corn beef po.
Ah, pwede. Ah, ay siya nga, ano. Corn beef at
Yun lang ho.
sini
Tsaka po pang sinigang.
Abay, masarap nga wari yun, ano.
Oo. At maasim, maasim-asim po.
Ano eh daw, karkulahin, isang tali na kaya. Nahan daw. Ah, isang gugum na. Yan, panali. Wala tayong lastik ngayon eh. Biglaan ay.
Mas malaki na po ito kaysa doon sa isa. Doon po sa tutubo pa lang.
Oo. Oo. Wala na doon. Nakalbo na nga yun. Oh.
Kita namin kanino ang iyong taniman sa Google Map.
Gama na, nag-google ba pa dito?
Meron po kami Google Map.
Ano sinesearch niya?
Ano? Sinesearch po namin Tayabas. Ano po?
An ano nalabas ka, best friend?
Pwede pong i-zoom.
Oo, anong nalabas pagka narito sa Google at dito sa taniman?
Ano? Wala ho. Basta po may pangalan. Parang limot ko na po yung pangalan eh. Dito po kita ko po yung buong ano. Nung, nung ginagawa pa po are.
Oo.
Kita na po namin kung nasan, nasan po yung kubo niyo.
Mm. Ya, utoy, oh, ay, yari na uli. Hapon na kayo, ano?
Oo.
Oh. Malaki na itong tali, ano ito eh.
Opo.
Oh. Ganda rin na kamo ang tali. Wala tayong tali ay.
Oo.
Oh. Ito naman yun din ang laki.
Asa na po yung drone niyo?
Hindi naman sa akin na drone na yan.
Kanina ho?
Doon kay Utol, oh. Hay, lakad. Wala na pati sa plastic, ano?
Oo.
Madalas nga kayo. Sige pa, madalas silang bumili ng kangkong. Saan ba kayo galing?
Dito po sa buod, may, may tiningnan lang ho.
Gusto mo ba okra? Bibigyan kitang ilan. Pang sinigang ba yan?
Oo.
Sigurado ka.
Opo.
Bigyan na lang kita ng ilan. Panigang naman. Makati lang ito.
Oh.
Hmm. Pre na yan. Madalas ka naman bumili ay. <laughs> Oo, hay.
Salamat po.
Maano na dyan, tamo kalbo na dyan ang kangkong.
Kalbong-kalbo na ho.
Kalbo ano?
Lagi pong kinukuhaan.
Ha?
Lagi po atang kinukuhaan.
Oo. Di na tata, may pila. Asan ka ba dadaan?
Ito.
Ay, dyan na. Kalbo na. Binigyan kong okra. Pansinigang nga ba? Pansinigang. Ayan po, tayo po may mga suki na po. Oho. Minsan ay yung mag-aama. Minsan ay itong mga bata. Kangkong. Ayan po, update ko na rin po kayo din sa ating ano po. Ating ubi. Yan oh. Yan na po ang naging ganap. Ay, meron din pala na ano bumagyo. May na ano rin po, para po bang na ano din yung dahon niya. Oh. Parang na naalog-alog din oh, yung naalog nga. Yun, oh, lumalabas na oh, yung laman oh. Sumisimul na. Yan po, nagkakalaman na oh. Maedad na rin nga po, ayan. Yan na po yung laman niyan. Yan po ay napakaliit pa nung ano, nung sibol. Lalo na siguro yung malalago. Yun hong malago ay siya yung makakapal. Oh. Ibig sabihin, posibleng mas malaki po ang laman. Ito, lalago. Oh. Kapal nito. Oh. Nasaan ang puno nun? Hindi na po na ano. Yan na po ang update sa ating mga ubi. Oh. Hindi po iba'y na ano lang ng bagyo, pero kumbaga hindi po naman ay tumba. Oh. Yan. Siguro naalog. Oh. Lago. Bakit ay ganito? May tumitira ba dito? Gawa ng bagyo pa rin. Yan na po ang update sa ating ubi. Oh. Yaw. Tatayog na oh. Halos nagsasabid-sabid na rin po. Oh. Yan na po yung ating ubi.
Nasaan kaya mismo punuan ito? Yan po na may uusbong. Bubukol po papagayon. Ito kaya yung puno nun. Ay, ito nga oh. Yun. Meron na ulit laman. Yan, ito po yun. Yung nakatawan. Yan na po pala yung ating mga ubi. O yan, pag tayo dito nakaharap sa banda dito. Oo. Makapal na po. Dito po, mas makapal yung naging ano doon sa dulo ng saging yan. No? Yan po ay mga ubi. Bali, yan po ay December natin i-harvest. Eh, di ilang buwan na. Ah, ano na nga ba ngayon? October. October, November, December, two months na lang po. Ay, di palagay ko po pala five months old na po pala yan. Oh. Tapos, ari pong kangkong natin. Nawala na yung linyada niya. Yan, oh. Pero ano po naman yan? Kangkong lahat, oh. Pag ipinokus po ba natin. Pero po pag inangat natin yung camera, puro green, oh. Yan, oh. Natahuban na po yung daan, oh. Yan, kangkong. Yan na po ang update sa ating ano po, ubi. Tapos po isa kangkong ano po. Ayan, salamat po sa inyong pagsama ano po yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan. Saan man po tayo naroon. Bye.